Good morning everyone, uh, good evening, good afternoon, and good night. Ah, narito na muli tayo at ito ang inyong lingkod na si saijhen Hunter. Ayan. Mega mega loud shoutout sa lahat na sa baba. Ayan. At magmensahe lang kayo dyan sa inyong mga nais sabihin. Ayan. At nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa walang sawang suporta ninyo sa aking munting channel. Kaya ayan. Ito po ay ating part four ng ating pagtitrim sa kawayan. Kaya ayan, mega mega love shoutout ulit sa inyong lahat. At sana ay masubaybayan ninyo ang aking ginagawa hanggang sa matapos natin ang ating pagtitrim sa kawayan. Kaya ayan. Yan ay kailangan na natin dyan si mahiwagang tapa. Ayan, para maabot yung dulo. Ayan, kailangan hindi natin kinaya. Kaya ayan, pa unti-unti at mamaya-maya gagamitin natin si mahiwagang tukod, yang nasa likuran ko na ano, na temporary pangdugtong sa ating gunting. Kaya ayan, inaabot-abot natin yung nasa gilid-gilid pa dyan at pag hindi natin kayang abutin ay kailangan natin si mahiwagang pangdugtong. Kaya ayan, tingnan nyo na lang ako dyan sa aking paggugunting. At doon sa may banda baba, at yan ay ating maano, tabas. Ayan. Ayan na. At sa mga gilid-gilid sa may harapan, iyan ang ating ginagawa ay para ma-maintain ang pag pantay-pantay nila. Kaya ayan. Iyan na po ang ating ano. Tapos dyan, pagkaano natin dyan ay syempre, kaya nga pala, ah, Sir Jun, maraming maraming salamat sa mga tulong mo pala sa amin, lalo na sa aming mga small creator sa Y T. Kaya yan, maraming maraming salamat muli sa iyo, Sir Jun, mga tulong mo sa amin. Yan. Kaya dyan, ah, atin ang inaano ang pinakakanto niyan. Ayan. At maya-maya ay bababa tayo dyan na para itutulong na natin yung ating gunting dyan sa mahiwagang tukod. Ayan. Nagtitingin-tingin tayo dyan kasi ang titignan natin yung ilaw. Pag, kung napapansin nyo na lumilingon-lingon ako dito ay sa may aking pinagpwestuhan ng aking gadget ay tinitignan ko yung ilaw kasi sinisilip ko kung meron ng kuryente o wala pa. Ayan. Kaya yan. Ayan. Umano na tayo para bumaba. Ayan. At syempre, ang gagawin natin ay yan nga ang ano, para maabot na natin yung dulo kasi nga ay hindi natin maaabot-abotin sa mga dulo. Kaya yan. Pero kapag nagamit natin yung ano, yung grass cutter ay Simpleng-simple lang yung abutin kasi nga papaikutin mo lang yun at, at yun ay gagana na. Ayan. Kasi nga di battery lang yun. Pero nga dahil nga sa wala pa yung ano natin, yung kuryente ay hindi natin magagamit yun dahil nagawa na yung ano ay kailangan i-charge. Kaya yan, atin ang inaano ha, at tayo maakyat-akyat na para atin sa ano. Ayan, ayan. Naidugtong na natin at ayan. Gamitin natin para maabot na natin yung pinakadulo. Ayan. Dahan-dahan lang tayo dyan sa ano. At syempre, pinapakiramdaman natin yung tapakan natin kasi mahirap na yung hindi tayo ano sa ating ginagawang tapakan yan. Kaya inaano natin kung tayo'y mapapaling sa ano, ah, kaliwa't kanan, ganyan. Ating inaano siya yung tinatansya. At sa awa naman ng Diyos ay hindi naman tayo ah, binigo sa ating ginawang ah, pagtali sa hagdanan. Kaya yan, yan. Kunti na lang dyan yung ating kailangan guntingin sa pinakadulo. At yan. Kasi uh, yun naman ay pagdating naman do sa kabilang side ay atin yan matatabas. Kaya uh, yun ay hinayaan natin na maano na yung pinakadulo niya. Hindi natin masyado ginugunting ng ano. Kasi nga matatanggal din naman yun kapag may oras tayo dyan sa may uh, kabilang side. Yan. Pag nasa kabilang side ka, hindi mo masyado siyang maano na, hindi siya kagaya nito na na-maintain yung kanyang ano, kanyang mga dahon na ganyan. Yung sa kabilang side ay konti yung dahon. Ah, kitang-kita mo yung katawan ng ano, yung kawayan, kitang-kita mo yung lahat ng ano. Hindi kagaya dito na natatabunan talaga siya ng ano, na ng ano, mga dahon. Ayan, hindi mo makita ang katawan kasi nga ang dami ng dahon. Pero pag nandiyan ka sa kabilang side ay iba naman ang sistema niya. Ayun, ah, ano siya, ma, yung kagaya niya, kitang-kita mo yung kawayan na yung mga katawan niya. So ayan, ilangan na lang ang ating gunting-guntingin dyan sa ibabaw na yan at tayo bababa na yan mamaya-maya. Kasi nga ay atin ang nagunting ang dapat nating guntingin. Kaya ayan, ayan. Binababa na natin ang ating gunting. Ayan.
At ililipat natin yan ang ano, ang hagdanan. Ay tsaka ano, ilalagay natin sa baba kasi nga hindi na natin yan kailangan. Dahil medyo mababa na yan, kaya kailangan na natin yung itong hagdanan na merong ano, yung merong balde. Ayan. Yan ang ating gagamitin dyan sa baba. Pero yung hagdanan na yan na ating tinatapakan ngayon ay atin nang itatabi yan para at least ay mag ano naman siya, iba naman yung ating matapakan. At yan ang balde natin. Yan ay dyan naman sa balde niyan ay dahan-dahan lang tayo dyan sa pag ano, lagi lang tayo tumatapak sa may pinakakanto. Hindi tayo tumatapak sa may ano, sa may gitna kasi baka tayo ay lumusot sa balde. Kaya tayo ay umiingat din sa pagtapak sa balde. Kaya yan. Kaya yan ang paalala ko rin pala sa inyo kapag kayo'y gumagawa ng ganyan na sistema ng aking ginagawa ay ingatan nyo rin yun ang pagtapak sa balde kasi ma malay natin ay hindi natin maano yung balde ay marupok na kaya yun. Ayan. Inaano natin kasi yung tali ay ating kukunin muna. Ayan. Tinatanggal muna natin yan ang tali dyan bago tayo mag-proceed doon sa may ano kasi siyempre yung hagdanan ay naka ano sa ating guguntingin. Kaya yan ating nang tinatanggal ang tali at pati yung hagdanan ay itutumba lang natin sa may banda gilid kasi yun ang ating ano doon para hindi na siya makaano. Ay hindi natin masabi baka tayo mabagsakan ng ano ng hagdanan, kaya ating itatabi ng ayos yan. At yung gagamitin natin yung hagdanan na may balde. Ayun, binaba na natin yung hagdanan at yan. Ayan. Pati yung tatapakan natin ay ibinaba na natin doon sa baba. Ayan. At yan, habang tayo nag-ano ay titignan muna natin kung ano na ang ating kailangan sa baba. At yan, umikot tayo para ating ayusin ang camera at makita nyo ang aking ginagawa ko saan tayo gagawa ano muna. Ang yan, maya maya lang at ating yan makikita nyo na yung camera. Yan, atin ang ginalaw. Ayan, pa, at ating isusum yan kung nasaan ako banda. At yan, yan. Makikita nyo na ang aking gagawin dyan sa baba. Kaya yan, eh, sinusum ko pa. Kaya yan, para makita nyo kung nasa saan na tayo banda. Ayan. Hindi natin yan maaalis-alis kasi yung, yung ano, yung, yung bangko na yan kasi dyan na yan naka-stay. At hindi rin natin mailagay yung cellphone kasi natin dyan sa ano dahil nga gawa na umuulan. Kaya nandiyan lang, nandiyan lang siya sa may ano, sa may gazebo. Ayan, binaba na natin yung hagdanan. Ayan. Para hindi tayo madisgrasya kung sakasakali man na iba yung mangyari sa ano dyan sa baba, kung ano yung ano, yung magalaw natin kung ano, at hindi tumumba sa atin yung hagdanan. Ayan. Kung napapansin nyo, ayan. At tayo tumapak na sa tumapak na tayo sa balde. At yan, nagagunting na tayo ng yan. Ginugunting natin yan hanggang sa maabot natin yung kaya nating magunting dyan. Ayan. Ayan. O, kita nyo. At sa awa ng Diyos, yung ating gunting ay matalim. Dahil syempre, ang paghahasa natin dyan ay grinder ang ginagamit natin. At yung kanyang pang ano talaga ay hindi siya yung ano, kundi cutting disc ang ating ginagamit na panghasa dyan. Kasi yun ang magandang pang talim sa gunting at saka kung ano-ano pa, tulad ng kutsilyo, yan. Yan ang ginagamit natin, yung cutting disc. Kasi mas madali siyang ma-cut at uh, madali siyang mata- tumalim kapag ganun yung ano mo. Pero yung, yung isa kasi na bilog na panghasa ay malalaki ang ano nun, malalaki yung kanyang ngipin at madaling maano, masira ang ating ano, ating gunting kapag ganun. Kaya kailangan ay cutting disc lang yung ating gagamitin para at least siya ay pino ang kanyang daan ng kanyang pag ano pag ano sa kanya. Ayan, lumingon tayo. Eh, titingnan natin yung ilaw kung meron na. Dahil sa hindi tayo dyan naka ano ay aanhin natin yung ano yung grass cutter na maliit, yun di battery. Yun ang ating anuhin dyan. Sunod natin na vid ay aking ipapakita sa inyo ang ating mahiwagang grass cutter kasi hindi na natin matiis dyan na hindi natin gamitin yung ano yung grass cutter kasi nga maano yan at kayang-kaya na sana natin yan matapos kung okay ang grass cutter natin. Pero nas, dahil nasa lobat yan, eh, pinilit pa rin natin gamitin. Kaya yan. At siya nga pala, bago matapos ang ating video, at ito ang inyong pa-shoutout. Ayan.
At ayan, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at hanggang sa muli. Bye!